Magandang araw! Charot! Araw ng linggo ngayon mga mare, kaya naman magsisimba nga kami. Bago kami magsimba mga mare ay kailangan mag-almusal muna kami. Dahil hindi uso sa amin mga mare yung nalilipasan kami ng gutom. Dahil almusal talaga ang pinaka-importante. Heto at pinakain ko na nga din si Ion. Madami nga siya nakain dyan mga mare at sabi nga daw niya ay strong na daw siya. So eto na nga mga mare, nakapagsimba na nga kami. Dito na lang kami nakapark mga mare sa may gilid. Hindi naman talaga kami late mga mare, pero sadya talaga na marami talaga nagsisimba. So ayan mga mare, pagkatapos nga namin nagsimba ay eto't pauwi na rin kami. Sabi ko nga kay Daddy Ron mga mare na hintayin na lang makaalis yung nasa likuran naming sasakyan. Sabi naman niya mga mare ay kasyang-kasya naman yan. O diba, kahit masikip, go pa din. Mahilig talaga si Daddy Ron sa masikip. Biruin yung mga mare, pinagkasya niya. Ayan, nung nakalabas na nga kami mga mare ay dumiretso kami sa may rainforest. Meron na kaming dalang pang swimming dyan mga mare. Hindi na rin kami nakapag-swimming mga mare dahil fully booked na rin sila.
At yan na rin pala mga mare yung rate nila.
Umuwi na rin kami mga mare dahil sobrang init niya sa labas.
Pagka-uwi nga namin ng bahay mga mare ay naligo na kaagad ako. Dahil hindi ko matiis yung lagkit ng katawan ko dahil sa sobrang init nga.
Dahil hindi nga kami natuloy sa pagsiswimming mga mare ay eto't sinet up na nga din ni Daddy Ron tong swimming pool nila.
Kahit papaano nga mga mare ay hindi sila malulungkot.
Tinulungan talaga nila ang daddy nila mga mare para madaling matapos.
Os.
Samantalang ako mga mare ay nasa taas nga ako niyan. Pagkababa ko nga mga mare, ayan tapos na nga at meron na nga rin tubig. Masaya sila mga mare kahit ganyan lang. Pagkatapos nila ng swimming mga mare ay nagpahinga muna sila saglit.
At itong video na to mga mare ay nung nakaraan pa. Kaya random video na nga rin tayo mga mare.
Re?
Napahinto nga itong pinagbuhatan patrol vehicle. Akala ko mga mare ay kung ano na ang gagawin. Kaya pala bumaba si Kagawad mga mare dahil papalitan nga yung tungkod ni Lola. Kita nyo naman mga mare yung tungkod ni Lola. Natutuwa nga dyan si Lola mga mare dahil matibay nga daw yung binigay sa kanya. Nagandahan siya mga mare at hindi na nga daw niya gagamitin yung luma niya. At itong mga batang ito mga mare ay nag-e-enjoy sila sa larong ito. Habang tinitignan ko nga sila mga mare ay bumabalik nga ako sa pagkabata. Charis! Ang sarap talaga maging bata, ano? Ayan na naman mga mare, nakita na naman ni Ion si Lola. Kapag nakikita nga ni Ion si Lola mga mare ay talagang nagbe-bless siya. Lahat na yata ng matatanda dito sa amin mga mare ay hindi pinapalagpas ni Ion. Talagang nagmamano siya mga mare. Tuwang-tuwa nga dyan si Lola mga mare dahil bata pa lang si Ion ay marunong na magmano. Si Lola pala mga mare ay eighty-nine years old na siya.
Wala daw siyang maintenance mga mare.
Pero yung pandinig niya mga mare ay mahina na. Sana umabot din ako sa ganong edad. At eto naman si Ian mga mare, kapag nasa labas ay ayaw nang umakyat. Minsan mga mare, ginagawa ko ay sapilitan talaga. Minsan kasi mga mare, gabi na ay ayaw pa niyang umuwi. Kahit sobrang malamok na sa labas mga mare ay ayaw talaga niya.
Ayan.
Ayan, at nakakita nga siya ng pera mga mare, nilagay niya na kaagad sa alkansya. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye!